Bawal umupo. Isang tiklop ng tuhod, isang kurot sa puso. Nang kumalat ang video, sinong management ang magpapaliwanag at anong bagong patakaran ang magtatama ng mali? Sa ilalim na mahahabang ilaw sa kisame na parang hanay ng mga bituing tinaputi ng aircon, naglalakad si Lola Pilar papasok sa masikip na food court. Nakaputing cardigan, may maliit na kwadernong beige na yakap-yakap at tungkod na kahoy na inuupuan ng kanyang palad tuwing nanginginig ang tuhod. Huminto siya sa bakanting mesa, may tray stand at maliit na tent card at marahang idinapo ang kamay, hingal ang balikat, tila nakikiusap sa sahig na bigyan siya ng maikling pahinga bago siya pumila sa butika sa kabilang dulo. "Ma'am, bawal umupo kung walang inorder," malakas na sabi ng lalaking nakakaki na parang staff, sabay abot ng palad sa ere na parang humaharang sa sarili niyang nanay. Sa likod niya, may isang lalaking halos kaedad na naka-blue polo na nanlilisik ang mata. At sa gilid, may batang lalaking naka-cellphone na biglang umangat ang kamay at pinisil ang record. Hindi dahil naghahanap ng gulo, kundi dahil may kutob na may mali sa harap ng marami. "Sandali lang po," mahina pero malinaw ang boses ni Lola Pilar. "Uupo lang ako saglit, hihingalin kasi ako pag nakatayo ng matagal." "Ma'am, policy po, no order, no seat," singit ng isa pa, sabay turo sa poster sa haligi. "Strictly for dining customers only." "Lola, dito ka muna, ihahanap kita ng tubig," putol ng lalaking naroon sa kaliwa, ngunit mabilis ang kontra ng staff. "Sir, please, wag po, nadadagdagan pa tayo ng violation." Pumirmi ang katahimikan na parang sa bawat mesa ay may nakaupong pagod na di marunong magsalita. Mula sa mga upuan sa likod, nagsidungaw ang mga mata. May nanonood, may nagbubulong, may napapailing. Sa malayo, may babaeng nakauniporme ng butika na natigilan, parang may dalang hiya ang puting nameplate niya. "Kuya, baka pwedeng courtesy seat," mahinahong singit ng isang dalagang may ID. "Senior po si Lola." "Wala pong ganyan dito," mabilis na sagot ng staff, "Palisiya ang susundin natin." "Palisiya o pagkatao?" sagot ng lalaking nasa kanan, sabay abante ng kalahating hakbang, ngunit marahang idinuunat ng kamay ng staff. "Sir, wag na po." Tumitig si Lola Pilar sa mesa, parang kinakausap ang kahoy. "Nung bata pa ako, dito ko rin dinala ang mga anak ko. Pinaupo kahit wala pang order kasi umuulan. Ngayon ako na ang pinapaalis." Pinindot pa ng may hawak ng cellphone ang zoom at tumama sa lamat sa gilid ng kwaderno ni Lola. May pakurbang pangalan, Pilar AHR. At sa kunot sa pagitan ng kanyang kilay na parang mapa ng haba ng kanyang pag-unawa.
Nagsimulang umusbong ang ingay. "Ano ba, papaupuin niyo na si Lola, mag-order naman yan mamaya," sigaw ng isang ali sa likuran. "Baka hyperacidity yan pag tinatagal niyo," gatong ng isang binata. "Manager! Manager! Manager!" tawag ng iba. Dumating ang manager. Makintab ang belt, may ID na may larawan, halatang pagod na sa araw at sa halip na lambing, tonong bakal ang unang lumabas. "Ma'am, we are sorry, but we have rules." "Hindi ba pwedeng exemptions ang may edad at may tungkod?" Tanong ng lalaking may hawak ng cellphone mula sa gilid, hindi inaalis ang kamera. "Sir, please, stop recording," utos ng manager, at dito na parang nalaglag ang huling pisi ng hiya ng marami. "Bakit?" Tanong ng nagsusul, "Masama bang ipagtanggol ang dapat iupo?" "Hindi natin alam ang konteksto," sabat ng isa pa. "Ang konteksto," malamig na sabi ng manager, "ay napupuno ang upuan kapag pinayagan natin ang wala pang order." "Ang konteksto," tugon ng babae sa likod, "ay napupuno ng hiya ang mga nag-ihiba sa ganyang sagot." Nakatayo pa rin si Lola Pilar, pinipisil ang tungkod, mata na muhong tahimik. May kumalbad sa kanyang siko, ang babaeng taga-butika. "Lola, dito ka muna sa gilid, ipapasa ko po kayo sa clinic ng mall," wika nito, ngunit umiling si Lola. "Diyan lang muna ako, anak, dito ko naaalala ang tatay niyo nang nabubuhay pa. Sa mesa rin ganito kami kumain." "Ma'am," balik ng manager, "final na po."
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word "hustisya," tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Hindi nila alam na habang lumalagyat ang hininga sa pagitan ng policy at pag-unawa, kumintab na ang bilog na pulang buto ng internet sa tapat ng mata ng cellphone. Sa loob ng isang oras, umakyat sa social media ang video. Si Lola sa gitna ng ilaw na tila bituin. Staff na nakalahad ang palad na parang pader. Crowd na nagiging dagat ng mga boses at isang caption na kumagat. "Pinagbawal ang umupo si Lola habang hinihingal, food court policy." Umulan ng komento. "Courtesy seats kahit saan? Senior Citizens Act? May puso pa ba?" May nagtag sa page ng mall. May naglabas ng lumang litrato nila ng nanay sa parehong food court. May nagbahagi ng kwento kung paano minsan ginamit ng tatay niyang may saklay ang mesa para makabawi ng lakas. Sumabol ang hashtag. #PaupuinSiLola. #HindiPolicyAngWalangPuso. #TablesForThoseWhoNeed. Sa bandang hapon, may sumulpot na reporter sa food court. Dumating ang PR ng mall na may hawak na folder at papel na may salitang statement.
We regret the incident. Formal na simula. We have always valued our customers. Kung valued, bakit pinatayo? Sigaw ng lalaki sa likod. Bakit walang courtesy table? Dagdag ng ali sa kanan. We will review. Hindi review ang kailangan, bagong rules. Singit ng lalaking may cellphone. Inihaharap ang screen na may milyong-milyong views. Sa gitna ng ingay, pumasok ang isang matandang lalaki na may barong at ID ng City Hall. Kumaway, humarap sa mic na biglang sumulpot. Mga kababayan, may ordinansa ang lungsod tungkol sa priority seating sa pampublikong pasilidad at kahit ito'y pribadong espasyo, nakapaloob kayo sa konsepto ng public accommodation. Dapat may silyang bukas sa senior, PWD, buntis, may dalang sanggol. Hindi yan awa, karapatan yan. Kinabukasan, may meeting ang mall management kasama ang City Hall, Senior Citizens Federation at ilang kinatawan ng tenants. Umupo si Lola Pilar na ganoon ngayon ay may kasamang apo sa dulo ng mesa, nakikinig. Unang-una, sabi ng administrador, maglalagay tayo ng courtesy tables. Hindi isa, hindi dalawa, kundi nasa bawat seksyon may nakalaang mesa na pwedeng upuan kahit wala pang ino-order. Pangalawa, dagdag ng City Legal. Maglalagay ng malinaw na patakaran. You may rest while waiting sa tatlong wika, Filipino, English, at may simbolo para sa hindi nagbabasa. Pangatlo, sabat ng operations head, magsasasanay ng lahat ng staff, lalo na ang frontliners sa sensitivity, de-escalation at pagrespeto. Pang-apat, bigkas ng PR, maglalagay kami ng mga bench sa paligid ng food court para kung puno ang mesa, may sandigan pa rin. Panglima, ani ng kinatawan ng tenants, hindi na ipagbabawal ang pag-upo ng senior sa bakanteng mesa habang nagaantay basta hindi nakablock ang pila ng customer. May nagtaas ng kamay. Sino magbabayad? Kami, sagot ng mall. Sapagkat kung kaya naming magbayad ng kuryente para sa ilaw na maganda sa feed, kaya rin naming magbayad para sa upuang kailangan ng katawan. At ang staff, tanong ni Lola Pilar, unang beses na nagsalita mula kanina. Hindi namin puputulan ng kabuhayan, sagot ng HR. Pagsasanay ang simula, pero kung ayaw talagang sumunod, may kapalit na marunong gumalang.
Sa hapon ding iyon, bumalik sa food court si Lola, hindi para muling maging bida ng galit, kundi para maging saksi sa pagbabago. Sa bawat seksyon, may nakatayong signage. Courtesy tables, seniors, PWD, pregnant, with children, you may rest. Ang dating poster na "Strictly for dining customers only" ay napalitan ng "Please dine with us when you're ready. Your rest is welcome." Sa gilid, may dalawang bench na pinilahan hindi lang ng matatanda, kundi ng delivery riders na puyat at ng estudyanteng nanginginig sa thesis. Ang staff na kahapon ay nakataas ang palad, ngayon ang kamay ay nakalahad para umalalay sa pag-upo. Lumapit ang manager na dati bakal ang tono, ngayon ay may basag ng hiya sa dulo ng salita. "Ma'am, pasensya po, nagkulang kami." "Ang mahalaga," sagot ni Lola, "natuto tayo."
"Pakisuyo, Lola," sabat ng reporter na muling nagbabalita. "Maaari po ba kayong umupo?" Umupo si Lola sa mesa, hindi dahil may kamera, kundi dahil sa wakas may pwesto ang pagod, at inilapag ang kanyang kwaderno. Sa unang pahina, sulat kamay: "Hindi lahat ng patakaran tama agad. Minsan, ang tama nagsisimula sa upo." Pagkalipas ng isang linggo, may memo mula sa asosasyon ng mga mall sa lungsod. Adaptive Seating Policy. Required in all food courts. Sa tabi, larawan ng signage, kopya ng training module at hotline para sa reklamo. Sa internet, unti-unti nang napalitan ang galit ng mga kwento. Larawan ng lola na nagpapahinga matapos bumili ng gamot. Tatay na nagpapadede sa sanggol habang naghihintay sa asawa. PWD na nakangiting nag-thumbs up sa bagong bench. Ang video ni Lola na minsang ginawang bala ng paninisi, ngayon ay naging modelo ng pag-amyenda. May caption na, "Ganitong klaseng viral ang gusto nating dumami, yung nagbabago ng gawain, hindi lang damdamin." Sa dulo, sa tuwing babalik siya sa food court, hindi na siya inahatid ng "bawal umupo," kundi ng "Welcome po, Lola, dito po kayo." At sa ilalim ng ilaw na parang hanay ng bituin, may upuang lagi ng reserbado para sa pag-asa, hindi dahil nag-viral, kundi dahil naunawaan ng marami na ang pag-upo't paghinga ng isang tao ay hindi kailanman dapat pag-awayan. Ito ay paalala na kung may patakarang nawawala sa puso, dapat umupo ang utak at puso sa iisang mesa para baguhin ito.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, "Respeto." Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!